Hello guys, for today video, heto at kakain tayo. At natapos na yung trabahoan natin na maghapon. Ganito lang ang buhay-buhay natin kapag tapos ng trabaho at wala nang oras sa pagluluto. Dito na kami kumakain sa labas. Ito nga pala yung pagkainan dito. Hotel Rahmat. At heto, meron silang mga pagkain dito. Pagkain ng Nepal at India. Ayan o, napakadami nilang pagkain dito. Mukhang masarap. Tara, i-try natin at pasok tayo. Ito yung hotel. Sinasabi nila. Ayan, Bangladesh restaurant. At tingnan natin kung ano yung mga makakain natin dito. Ang ganda oh. Mag-order tayo. Ang dami rin kumakain pala dito. Ayan yung pagkain nila dito, Pakistan restaurant, Bangladesh restaurant. Meron silang kala koshat, lal bhuna, chicken, badba fish, walago fish, batasio fish, merigal fish, anabos fish, tilapias, pangus, coral. Yung ano din pala nila, may tilapia din sila, tsaka yung bangus. Pangus ang tawag nila, coral fish. Ayun yung mga pagkain dito. At tara, order tayo, guys. Ano kaya nga? What? Ayan. Tilapia. Fi tilapia. Ayan, meron din silang tilapia fish, tsaka pangus. Ayan o. Daming din kumakain dito na mga ano, Bangladesh, Nepali, tsaka Indian. Fish, meron din silang pinritong ano, isda. Ayan, fish fry. So, what that? What is this? Biryani?
Yes, yes. Ayo, biryani, hada. Same. Same.
This. 12 riyal? What name this?
Same.
Biryani?
Hada biryani, hada Bukhari, hada mafi.
Aywa.
Hada fi.
12 riyal?
Ayo, 12.
Okay, give one. How about this?
Fi. Chicken.
Same like this?
Same like.
Okay, this.
Come.
Ano bang gusto mo, ito o yun? Yun sa akin eh.
Same one more.
Ano? Ano, chicken, ha?
Chicken.
Chicken?
Maybe the, ano, this.
Two piece.
Aywa. One piece, one piece.
Ada wahid.
Separate, ha?
Separate?
What is this all? Tell me. Ada?
10 riyal. Hada?
Aywa.
This one after order next time.
Next time. What name this food?
This?
Aywa.
This vegetable chicken.
Okay. Ayan. So, come on. Kain na tayo at nag-order na tayo ng ating makain. Ayan yung mga order nila dito. Rice with fish. Ayan, ang daming kumakain na ibang mga lahi. At meron din silang mga ito, mga putahe dito, asta quail, quail meat, chicken roast. Ayan, roasted goat. Ang dami nilang ma-order dito na Indian food at saka Asian food. Kasi ano yung may Nepali dito. Meron din mga Indian, Pakistan, Bangladesh. Ayan. Here are menu here in restaurant. Parota, egg parota, methi parota, potato parota. And also Pakistani methi parota, Pakistani parota, fish fry, fish bed, fish curry, cow biryani, goat biryani, chicken biryani, asta quail, quail meat, chicken roast, chicken meat, roasted goat, goat meat. There's a lot of menu here. Kappa and fish curry, fish korma and fish curry. And also have a prawn roast, fish biryani, and prawn biryani. And also there's a lot of menu like Bangladesh, Indian, Pakistan, Saudi, and also Nepali. And this is a restaurant of a Pakistan restaurant. Okay guys, enjoy watching. At heto na yung order natin, guys. Ang ganda-ganda doon sa picture na inan natin, no? Yung inorderan natin. Pero pag handa nila, <laughs> ganito lang pala kalalaki. Pero okay na guys, kaysa naman sa wala. Pero napakaraming kanin niya. Ito yung biryani nila. At tara, kain na tayo. At meron silang ano, vegetable salad at saka meron silang lemon. Ayan, lalagyan natin ng lemon na ganyan. <laughs> Kain na po tayo. At eto, meron pa silang papri na chili.
Meat chili. Same.
At saka may vegetable sila.
Kain po tayo.
Right? Like Pepsi?
Yes. Merinda, merinda. At eto. Tikman natin kung ano yung lasa ng kanilang luto.
Maganda pala ito kumain kasi doon sa
Okay na. May soft drinks pa.
Ako nila pinipili ka? Ano ulam niya?
Ang sarap niya, guys. Pwede na. 11 riyal na lang. May kaanghangan. Saka lalagyan mo siya ng chili paste.
Nahirapan na ko ito mag-CR.
Kain po tayo. Ayan. Yan ang pagkain ko ngayon. Biryani. Beef. Saka may salad sila na repolyo. Pipino. Ganyan lang ang gawin namin tapos sa trabaho, walang oras na magluto. Ayan, at dito na kami kumakain sa restaurant. At itong kinakain namin na ito, pag outside the area ng Jeddah, ay libre kami, free food, nabayaran ng kumpanya. Pero pag na inside the Jeddah, walang libre. May food allowance kami sa labas.
ও, দূর টাকা। 12 রিয়াল আর 2 রিয়াল।
Oh, yan po. Salamat sa panonood. At natatapusin ko lang natin yung pagkain natin. At mamaya-maya naman ay trabaho na naman. Ito lang yung oras namin sa pagkain. Dumaan kami dito sa restaurant para kumain. Enjoy watching po. Pobreng Kapampangan.